Mensahe ng uniberso para sa iyong ngayong araw. Ang uniberso ay nagpapadala ng makapangyarihang mensahe. Dalawang mahalagang tao ang malapit nang pumasok sa iyong buhay na magdadala ng malalalim at nagbabagong pagbabago. Ang unang tao na iyong makikilala ay magiging isa na may natural na alindog at magnetikong enerhiya na umaakit sa lahat sa paligid. Ang taong ito ay matagumpay, may kapansin-pansin na presensya at may halong sopistikasyon na hindi mawawala sa mata. Mas mahalaga, siya ay nagtataglay ng malalim na pagmamahal para sa iyo, isang pagmamahal na lampas sa mga salita, na ipinapakita sa patuloy na mga kilos ng pag-aalaga at tunay na pag-aalala. Mapapansin mo ang taong ito ay palaging malapit, tinitiyak na ikaw ay maayos. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang sobrang pagtitiwala sa opinyon ng iba, kasama na ang taong ito, ay maaari magdulot ng pagkabigo at makagambala sa iyong panloob na kapayapaan. Maging tapat sa iyong intuwisyon at sa kung ano ang sa tingin mo ay pinakamahusay para sa iyo. Sa kabilang banda, ang pangalawang taong malapit nang dumating ay may ibang profile. Siya ay labis na iginagalang, may nakamamanghang determinasyon at bihirang katapatan. Mahal ka ng taong ito sa isang napaka-intensibong paraan na ang koneksyon ay magiging instant at natural, na parang ang inyong mga kaluluwa ay nagkakakilala mula sa mga nakaraang buhay. Ito ay isang pagkikita ng mga pusong nagtutugma. Ang taong ito ay magtitiwala sa iyo ng lubos, ibibigay ang sarili ng walang reserba, at makikita sa iyo hindi lamang bilang isang kasintahan, kundi bilang isang tapat na kaibigan at katuwang sa lahat ng paglalakbay sa buhay. Pinahahalagahan niya ang esensya ng kung sino ka, tinatanggap ang iyong mga birtud at imperpeksyon, at lahat ng nagpapasaya sa iyo. Binibigyang diin ng mga anghel na sa anumang makabuluhang relasyon, ang mga hindi nalutasan na isyu ay maaaring magdulot ng mga bitak, na kung hindi ayusin, ay maaaring maging mga puwang na naghihiwalay sa mga tao. Kaya pinapalakas nila ang kahalagahan ng pagbuo ng matibay na tiwala sa inyong pagmamahalan. Ang tiwalang ito ang pundasyon na magpapanatili ng isang malusog na relasyon, puno ng paglago at kapwa kasiyahan. Ito ang susi sa isang maliwanag na hinaharap na magkasama, kung saan ang parehong tao ay makaramdam ng seguridad, pagpapahalaga at malalim na pagmamahal. Ang pangalawang tao na ito ay magiging katuwang ng iyong mga pinakamimithi. Siya ang taong matagal mo na pinapangarap na makasama, isang tao na hindi lamang nagmamahal sa iyo na walang kondisyon, kundi naroroon sa lahat ng oras, sumusuporta sa iyo sa mga pagsubok at hinihikayat kang magpatuloy. Maniwala siya sa iyo na parang walang ibang makakagawa, at itataas ka sa isang antas ng kaligayahan at pasasalamat na magpaparamdam sa iyo na tunay na espesyal. Ito ay magiging parang milagro na nagmamakaawa sa iyong mga mata. Ang taong ito ay dumarating na may panukala na pangako na magdadala ng liwanag sa iyong buhay. Magkasama, kayo ay magtatayo ng kwento na puno ng matatamis at maalaala, na may malakas na ugnayan na lalago sa paglipas ng panahon. Magkakaroon ng kapayapaan, pagkakaisa, at maraming pagpapala sa inyong paglalakbay ng magkasama. Kaya't buksan mo ang iyong puso at panatilihin ang iyong pananampalataya. Maging masigasig at tiwala, paulit-ulit na sinasabi, akin ang aking soulmate na nagtitiwala sa akin, sumusuporta, nagudyok at nagmamahal nang malalim.
At huwag kalimutan na magpasalamat sa mga anghel na gumagabay sa iyong landas. Salamat, salamat, salamat. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana ay tumalab sa iyong puso. Hanggang sa susunod na pagkikita.